So ayun, good morning. Ito na kami sa ano, ano ba lugar to?
Muntinlupa Sports Complex.
<laughs> Naliwa, nalimutan ko na yun. Ito na yung mga S M B. Good morning. Morning. Dito na sila, yung mga S M B. So maatin kami ng ano, ng fun ride. So ito, mag-i-start na yung pa-fun ride nila. Morning!
Ay, good morning po, good morning.
Morning!
Good morning. Anong grupo bro? Anong grupo?
Ano, wala, wala akong group, pero may channel ako.
Ay, okay.
<laughs>
Batang Munti po. Sal- salamat sa suporta ninyo.
Thank you po.
Pare.
So ito yung pinaka-safe na ride na sasamahan ko. Kasi puro pulis yung kasama namin. Sa kami kasama kami superhero oh. Sabi sa'yo, ito yung pinaka-safe na ride.
At habang inaantay natin mag-start yung fun ride, eh ito yung mga kasama natin. Medyo madami-dami tayo dito. May kasama pa tayong mga pulis, kaya safe na safe tayo.
Ayan, time check, six forty-one. Ayun, ride out na.
So iikot tayo ng Barangay Putatan, sunod sa Alabang, sunod sa Barangay Buli, at iikot tayo ng Sucat. Kaya tara na, let's go!
Ay, dito kami sa ano, Barangay Putatan, umikot. Hindi ko alam saan lalabas nito. Hindi ako pamilyar.
Medyo masikip yung kalsada dito kasi ito yung part na malapit na sa Laguna Lake. Kaya medyo makipot yung daan pero safe naman siya at maluwag.
Dito tayo sa Barangay Welcome. Ito, Alabang na, time check, alas siyete. Long ride to, Laguna Loop ang ikot nito eh. Yun, sakto, piyesta pala dito eh. Sa Barangay Cupang. Tama-tama, may kamag-anak ako dito. Happy Fiesta, Barangay Cupang. Baka naman may handa na kayo. Kahit fried rice lang sa itlog.
At sakto naman pagdaan namin ng Barangay Cupang, eh piyesta pala dito. Kaya ang daming banderitas, nakakatuwa.
Yun oh.
Hey, Spider-Man! Sample naman dyan. Nakainom ka ba ng gamot mo? <laughs>
At ito, galing pa sa ibang bansa to. So siya ang special guest nitong fun ride na to. Diba? International pa kami.
Hindi pala fun ride pinuntahan namin, fiesta. Okay, tapos na yung Barangay Cupang. Happy fiesta ulit. Hindi mo na nakakuha ng lumpia. Ito na kami sa ano, ano ba to? All day, supermarket. Ayun, may ahon pala dito. <laughs> Tukod kayo, no? <laughs> May kaunting ahon. Suot mo helmet mo. Naligaw yung marshal.
At ayon, dito na kami sa may expressway, sa may Bicutan, papuntang Sucat. So babalik na kami ng Muntinlupa Police Station kasi nandun yung breakfast namin at doon magtatapos yung ating fun ride. Kaya tara na, samahan nyo kami.
Diretso. So time check, eight eleven. Dito na kami sa Muntinlupa, Muntinlupa City Police Station. Huhulihin na si Domeng. Success. Spider-Man, yari ka, ikukulong ka na. Ayan, may libre siyang food.
Bal.
Thank you po.
Thank you din po sa inyong lahat. O, habang uh, uh, umiinom at kumakain.
Ayan o.
Habang umiinom at kumakain, uh, huwag po kayong mahiya. Kumuha lang po kayo dito sa harapan para maganda syempre sa, sa photo ops hanggang sa huli.
Ayan, may libre tubig oh.
Sir Jai, okay ka lang?
Sige lang.
Yan. So maganda po kung mag-per group pa rin po tayo para maganda sa documentation hanggang sa huli.
Yung mga officer ng bawat group.
At ayon, dito na nagtatapos ang ating padyak para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election. So sa darating na halalan, eh, iboto nyo yung nararapat. So hanggang dito lang yung ride namin. So sa susunod na lang ulit. Salamat sa inyo at sana suportahan nyo pa rin yung channel ko. Maraming salamat!